Sa lahat ng mga nag-i-aim na mabuo ang kanilang sixty K minutes viewed para magkaroon sila ng uh, setup dito sa Instream Ads para mabuo na ninyo ang inyong sixty K minutes viewed. Ito lang guys talaga ang gawin ninyo. Kahit hindi na po kayo mag-live, hindi nyo na kailangan mag-live everyday para makuha ninyo itong sixty K minutes viewed. Ang gawin lang ninyo guys, magiging consistent lang kayo sa pag-upload ng Reels video. Ugaliin ninyo na mag-upload everyday at uh, gumawa kayo ng at least three to five Reels video per day. Kung hindi kaya ng limang video, at least three to four videos. At gumawa kayo ng from three seconds up to ten seconds. Kung hindi rin kakayanin ng ten seconds, kahit three to five seconds na lang, no? Kahit three to five seconds na lang. Tapos gamitan ninyo ng trending audio music, guys. Sabi ko nga sa inyo, mamili kayo ng mga trending na music sa ngayon na kung saan ito po ay safe pa. Meaning, yung nakikita ninyo na may mga advertisement na lumalabas sa mga video, meaning monetized yan. And, ayan po ay safe pang gamitin sa ngayon. Huwag po kayong matakot guys gumamit ng mga trending music. Kasi, pag darating yung time na ito po ay ma-expire yung license at magkaroon kayo ng copyrighted, i-delete lang ninyo guys. Gumawa na naman kayo ng panibago kasi uh, pag, like kunyari, nagkaroon ng copyright ang isang Reels video mo, pag dinelete mo siya, magbabawas yung minutes viewed, ayan naman talaga ay nagiging consistent ka din naman sa pag-upload everyday. So yung mga nabawas dun ay talagang mababalikan din naman siya, no? Balikan din naman siya ng mga panibago mong upload. Kaya huwag kang matakot guys na nagkaroon ka ng copyright uh, music. Ayan po ay kung kailangan i-delete, i-delete mo lang tapos gumawa ka na naman ng panibago. Mas damihan mo pa para yan po ay ang nabawas is mabalikan mo, no? Yun guys, ito lang naman talaga yung makabigay uh, solusyon sa problema ninyo dito sa sixty thousand K minutes viewed. Kahit hindi nyo na kailangan mag-live kasi dati, no, ay uh, medyo mabagal ang mga views dito sa Reels. Pero sa ngayon guys, sinasabi ko sa inyo, ang bilis ng uh, pagkuha ng mga views. Sabihin ninyo dito sa akin, gumamit naman ako ng trending audio, wala namang nangyari, ganun pa rin yung views ko kukonti. So meaning, merong problema sa iyong estratehiya. Kailangan mong uh, pag-aralan ang iyong insights at uh, gumawa ka or ibahin mo yung strategy mo. Kasi ganun lang talaga yan guys. Sabi ko sa inyo, kahit anong klaseng pagko-content yung gawin ninyo, basta maliban na lang na ito po'y makalabag sa policy dito ni Facebook, iwasan ninyo yung mga medyo daring na klase ng video or di kaya medyo may pagkahubot-hubad na dating, no? Yung magpapakita ka dyan ng mga, alam nyo yun, yung mga hindi dapat ipakita. Kaya iwasan ninyo ito guys kasi nga ito po ay talagang hindi po siya naka-follow dito sa uh, policy ni Facebook. Ito talaga ay nakalabag po siya. May mga ilan pa ngayon na safe, safe, pang, safe pa sila, pero darating yung time na ito po ay magkakaroon tayo ng violation dyan. So mag-ingat po. Ito yung lagi kong sinasabi sa inyo. And talagang pag gumamit kayo ng trending audio, hinmalay mo, hindi mo alam na kinabukasan ay uh, ba-viral yung video mo. Ang dami dito guys, mga baguhan, ilan pa lang yung mga followers nila pero sila ay nagkaroon ng million views. Kaya pag nagkaroon ng at least isa, dalawa, or tatlo sa mga content na ina-upload mo dito sa iyong pagre-reels, ay talagang malaki yung maitulong niyan sa iyong sixty K minutes viewed. Ang daming nakapuno or ang daming nakabuo nitong sixty K minutes viewed ng dahil sa pagre-reels lamang. Kung dati ay namumroblema tayo na nahihiya ka sa pagla-live, pero kailangan, no? Kailangan mo pang magpalaro, kailangan mo pang uh, mag-invest uh, or gumastos ng pera para lang na ikaw po ay makakuha ng engagement, para ikaw po ay makabuo ng sixty K minutes viewed. Pero sa ngayon guys, pakuyakoy ka lang dyan, palakad-lakad, paupo-upo, no? Patalon-talon. Yung usong-uso na rin ngayon yung itong uh, reverse video na kung saan may uh, lumalakad na paatras, <laughs> may lumilipad, <laughs> may talon ka lang tapos nagtigbaliw ba? O, di ba? Yun yung mga mga klase ng uh, content na yung patok, no? Kaya yan din guys, gumawa talaga lang kayo ng mga estratehiya ninyo sa pagko-content. Diskarte nyo na yun guys kung paano kayo gumawa ng engaging na video na, na unique, no? At ito po ay uh, makapagbigay entertainment sa manunood. Kahit isang video lang yan guys, kung mag-viral ay kahit five seconds lang yan or ten seconds. Kung mag-viral yan, enough na para sa iyong sixty K minutes viewed. Nga, sa panahon ngayon guys, napakadali lang talaga magbuo ng sixty thousand minutes viewed. Dito para mabuo na ninyo ang criteria ng Instream ads para mag, mabigyan na kayo ng uh, setup and magpa-review. So ayun guys, at uh, ito lang talaga yung uh, mabi- maibibigay kong best solution sa inyong problema na kung saan namumroblema kayo hanggang ngayon, hindi pa kayo nakabuo ng inyong sixty K minutes viewed. Gumawa lang talaga kayo ng Reels video, mag-follow lang sa mga trending, at yun naman talagang kahit isang video lang ay uh, magba-viral yan, solve na yung problema mo. Kaya yun lamang guys, at sana meron kayong natutunan for today's video. Huwag kalimutan na i-share ang video natin ito at i-follow ako Simply Rona for more. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!